Ayan guys, Nagpapainit si mother ko sa gitna ng arawan. Napainitan niya yung likod niya kasi inuubo na naman siya. Please lang, Papa God. Palakasin niyo na po yung mama ko. Bigyan niyo po siya ng maraming lakas. At huwag niyo pa pong kuhain yung magulang ko. Hindi ko pa po kaya mawalan ng magulang, Papa God. Sabi niya, paglabas niya daw ng ospital, lakas-lakas na daw siya. Ngayon, parang nanghihina na naman daw siya. Hindi ko na rin alam anong gagawin ko. Lahat naman ng gamot, iniinom niya. At parang araw-araw humihina siya.